Kapangyarihan o otoridad ng pamahalaan, lalo na po sa pangunguna ng lokal na pamunuan sa pamahalaan ng Bustos, Bulacan, na alam natin na napipressure ng mga alipores po ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil isang linggo na po ito or mahigit na sila po ay tinatawagan na huwag ipagpapatuloy ang hakbang ng MAISUG RALLY. Kaya ngayong hapon po magbibigay ng isang masusing pagsusuri ang ating mga kasamahan, kasama na rin po si Ka Eric at pangungunahan po ni Attorney Harry Roque, isang kilala po na abogadong nagtatanggol ng karapatang pantao at ng paninindigan para po sa paggiit ng mga karapatan ng mga individual na mamamayang Pilipino. Yan pong track record ni Attorney Harry Roque at si Ma'am Lorraine Maribadoy ay kapartner ko po sa pagtatanggol ng kabutihan ng sambayanang Pilipino laban sa mga abusado na nasa pamahalaan at pati na po sa lahat ng puwersang nagsisira o nagwawasak ng ating bayan at pagkakaisa ng mamamayan. Attorney Harry Roque, napaka-iskandaluso po ang pangyayaring ito na nakikita lamang natin sa panahon ng aktual na deklarasyon ng martial law ng ipinasailalim sa kamay na bakal ng martial law declaration ng panahon ni Pangulong Marcos Sr. ang ating bansa. Subalit ngayong hapon po, napilitan si former President Rodrigo Duterte pagkakansila ng isang mapayapang pagtitipon sa Bustos, Bulacan lamang maiwasan ang sakitan o posibleng madugong komprontasyon sa pagmobilisa ngayong hapon ng mga sanggano, mga goons at iba pang mga binayaran na mga alipores sa pangunguna ni Mayor Juan sa Bustos, Bulacan sa utos na rin mismo ng mga alipores ng Malacanang sa ilalim ni Marcos Jr. Gaano ka lubha ang ganitong mga kaganapan, Attorney Harry Roque?
Napakalungkot pong pangyayari ito, no? At gaya ng sinabi mo, mas malala pa ito sa martial law kasi at least ang martial law nagkakaroon ng deklarasyon. Ito, wala pang deklarasyon ng martial law, eh pinasarado ng SMNI at pinasusupil na ngayon ang karapatan ng taong bayan na magtipon-tipon na mapayapa para iparating ang kanilang saloobin. Alam niyo po, itong right to peaceful assembly, ito po ay isang karapatan na nanggagaling po yan sa Bill of Rights. Hindi po yan nanggagaling sa gobyerno, hindi po yan nanggagaling sa LGU. Lumang-lumang kaso na po, Primicias versus Fugoso, hindi po galing sa LGU ang permit para mag-rally. Ang aming permit po ay galing sa saligang batas. At ang lamang ng LGU ay yung time, place, and manner ng kanyang pagrarally, no? At alam niyo ba ho, nung panahon ni PGMA, eh, tayo pa po ang nagpunta sa Korte Suprema nang pinagbawal po mag-rally dyan sa San Beda na malapit sa Malacanang.
Tama.
At sabi ng Korte Suprema, no, inulit yung Primicias versus Fugoso na hindi ang lokal na pamahalaan ang nagbibigay ng approval para mag-rally. Sila ay time, place, and manner lamang. At kapag ang lokal na pamahalaan na hindi nag-approve ng rally permit ng walang dahilan bukod sa clear and present danger, deemed approved yan.
Yun.
At alam ko pa yan dahil ang ginawa ko po ay talagang nagrally kami ng walang permit dahil ayaw magbigay ng permit. Ang sabi ko sa mga estudyante ko, mag-Sunday best kayo, magpakasosyal kayo doon nang hindi tayo maging clear and present danger dahil mga sosyalista yung mga nagrarally doon. Ano bang tawag dyan sa lugar doon sa San Beda? Mendiola. Oo, dahil deklara nilang no rally zone ang Mendiola at doon pinatunayan namin na wala silang karapatan na magdeklara na kahit ang lugar na no rally zone dahil sa mulat-mula pa, ang sabi ng ating Korte Suprema, ang ating mga kalye ay talagang held in trust para sa mga mamamayan para magtipon-tipon, hindi talaga yan para sa mga sasakyan.
Mendiola.
Yan ay para sa mga mamamayan, magtipon-tipon at ipahayag ang saloobin nila na napaka-importante sa isang demokrasya. So nakikita natin na sa pamahalaan ni PBBM, talagang yinurakan na po ang kalayaan ng malayang pananalita at malayang pagtipon-tipon para ipahiwatig ang saloobin ng mga mamamayan.
Klaro.
Ito po ay undeclared martial law at ang dahilan po kaya nila sinusupil ang ating mga karapatan, natatakot po sila sa katotohanan, natatakot sila sa lumalakas na sigaw ng taong bayan na tama na, sobra na itong Marcos administration nito.